Aries, dapat ay maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, nang makaiwas ka na mainis at magalit, para sa ganoong ugaling mahaba ang pasensya, ang iyong swerte ngayong araw ay hindi mawawala, at umiwas ka sa mga alak at mabusog sa gabi sa pagkain, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magsalita ng tungkol sa pagmamahalan, dahil tukso siya ng kasalanan sa buhay. At gawin mo ring iwasan ang mga kumare o kumpare ngayong araw dahil tukso naman sila ng gastos sa iyo ngayong araw, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging maingat ka sa mga usapan sa pera, lalo na sa mga kaibigan, para ang iyong pera ay maingatan, at maging mas maunawain ka sa mga kausap ngayong araw, na hindi ka magagalit, para magtuloy-tuloy ang maayos na araw ng iyong swerte, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging mas maingat ka sa lansangan ngayong araw, lalo na sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, at huwag ka magbibigay kagad ng opinyon sa mga kausap nang makaiwas ka, sa hindi mo inaasahan na sila pa ang magagalit. Maging maingat ka sa mga iinumin ngayong araw lalo na sa alak, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, maging maingat ka sa mga kausap na mahilig magyabang, ngayong araw ay sa mga tao na may kahambugan at masalita ng tukso ng pag-iibigan, sila ang mga magdadala ng suliranin sa iyo, at iwasan mong magalit ngayong araw, para ang iyong aura ng kasiyahan ay hindi mawala sa mga dapat na magawa, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan mo ngayong araw, dahil tukso sila na kayang maibibigay sa iyo na mawalan ka ng pera, dahil pagkakagastusan ang kayang maibibigay para sa iyo, at umiwas ka sa pagkain na alam mong nagpapahina ng iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, maging mahaba ang iyong pasensya ang dapat na iyong maging ugali mo ngayong araw, dahil doon ka makakagawa ng naaayon na magagawa na maging masaya ka. Dapat na talagang umiwas kang magalit para hindi makawala sa iyo ang swerte, at may malakas kang sex appeal ngayong araw. Nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, maging mas maingat ka sa pagdedesisyon at pagbibigay ng tulong ngayong araw, sila ay kukuha lang sa iyong mga swerte sa mga dapat na gagawin, at maging maingat ka sa mga hayop ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, mag-iingat ka sa mga taong mahilig lang na gumawa ng chismis, at laging may sinasabi na pagkakakitaan, iwasan mo muna ngayong araw, dahil mawawalan ka ng good energy ng swerte, kung makakausap mo sila, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, umiwas ka muna sa pagsama-sama sa ibang kaibigan, ngayong araw na mahilig gumawa ng kasiyahan, dahil magdadala sa iyo ng paghina ng kalusugan, at gastos ng malaki, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, dapat kang maging maingat sa mga bagong makakausap, lalo na sa mga tao na mahilig gumawa ng mga investment, para makaiwas ka sa problema na hindi mo inaasahan, at umiwas ka muna sa mga street foods, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, dapat kang mag-ingat sa mga madidinig, na nakakabusit dahil kung maiinis ka, ay ikaw din ang nakagawa ng ikakalungkot mo, kaya maging mapagpasensya ka ngayong araw, at maging alerto ka sa gabi kung ikaw ay naglalakad, para makaiwas ka sa mga biglaang ikakalungkot, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.